Kinilig talaga ako kay Elias at kay Abigail.
Tagay. So, apply ko og massage oil.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Ang cute. I like it.
Di ba cute?
<laughs> Nice one.
Ganyan talaga sa, sa mga partner. Ano, normal yung mga kulitan, harutan, mga something like that. It's okay lang yan. Kasi minsan, uh, ano yan eh, dagdag spice yan sa inyong relasyon. Yung mga ganyang bagay. Kasi kung pareho kayo seryoso, boring talaga din guys. Kaya kailangan may mga ganyang lambingan. Well, sorry everyone, no, sa mga ka-Elias dyan. Siyempre, ako talagang na-miss ko mag-reaction kay Elias since how many days na. Kasi umuwi ako ng Pilipinas, hindi ako makapag-react-react dahil sa sobrang busy ko din sa Pilipinas. Ang dami kong na-miss, ang daming mga issue na na-miss ko talaga. So hindi na ala, hindi ko na alam kung saan ako na ulit mag-uumpisa. Pero kasi this time nakita ko yung kanilang lambingan at kakulitan, ay well, nat natuwa din naman ako. So hopefully na makaba, bumalik ulit ang aking <laughs> ano sa pagre-reaction dito kay Elias kasi talagang wala guys eh, parang nawala yung ano ko, yung concentration ko dahil lang sa Pilipinas ako puro trabaho din trabaho, linis doon, papunta doon, something like that. Kahit ilang araw lang ako sa Pilipinas. Pero well, at least, hindi naman, hindi ako nakakalimot kay Elias kasi sa Pilipinas ako alam pa rin nila, Elias, maka Elias, maka Elias pa rin ako. Kahit mga anak ko ba. Kaya, totoo naman talaga yan guys kasi sa mga sa mga issue ni Elias, hindi talaga ako naging updated ba. Pero napapanood ko yung mga issue, hindi na ako makasabay. Nawala na ako sa ano. So anyway, so yun lang. Kasi natutuwa na talaga ako sa kanila. At least lalo silang naging matibay, lalo silang naging, naging uh, close ang kanilang relationship. Which is, totoo naman talaga yan. Kasi maraming mga pagsubok man sa buhay, pero dapat kayong dalawa talaga ang magtulungan, kayong dalawa ang magdadamayan. Walang ibang makakapag-solve ng inyong problema kundi kayong dalawa lang. Yan lang. Bye.